Hi guys, good morning pala sa inyo. Andito ako sa malapit sa school. Ano ba to? Olak. Kumakain kami ng pares. Alas 3 na ng umaga, guys. So, kain tayo. With my friend.
Anyong sa'yo?
Yan. Kakain kami.
Anyong sa atin, anyong sa ating lahat.
Today is my birthday. Sana po may maawa sa akin. At ilalagay ko mamaya sa ano ko, comment section ko ang aking GCash. GCash. So, sa mga maawa, magbigay na lang dyan. Sana, baka naman. Pangkain lang o pang cake. O pang inom na lang. Sige, bigay nyo sa akin, guys. Pang ano pa sa, ano, pang celebrate lang. Kahit dalawang empty lang. Go.
Dalawang karton.
Hindi. <laughs> Go lang. Mas masarap to, eh. Tikman mo. Masarap.
Ito na eh.
Sa'yo, pares lang? Ba't hindi lechon sa'yo?
Ayaw ko na. Gusto ko regular lang.
Ah.
Sa gusto pong kumain ng Pares, pumunta lang po kayo sa Melvin and Arlene Pares Mami House.
Yes! Masarap dito.
Here, located in front of Ola.
Bukod sa masarap ang pares, masarap pa yung ano, nagtitinda, gwapo.
Sa tabi ng talyer ni Kuya Brian.
Kaya ako bumalik dito kasi gwapo yung nagtitinda. Malay mo, isang balang araw, makain ko siya. Charis.
Pamangkin ni Kuya, may aring talyer dyan.
Ha?
Pamangkin ni Kuya.
Kuya mo?
Ha? May aring talyer dito sa tabi. Kuya Brian.
Pamangkin niya yan? Wow! Kaya pala, gwapo. Tito mo? Tito mo?
Hindi sa ano. Diba?
Sarap. Ano titimpla nito? Sarap pa.
Lechon yan.
Tikman mo. Sino nagtitimpla, ikaw?
May tagaluto.
Ah. Masarap. Kasi
Marami kayong branch, kuya? Dito. Ito.
Ito? Saan yung iba?
Sa Dasma po yung isa sa Bacoor. Tapos sa Jose dalawa.
Ah.
Cavite at saka sa
Magkakalayo. Oo. So guys, sa mga gustong kumain dito sa malapit sa <clears throat> ano to, Calendola, no? May Dimom na.
Maharlika to.
Maharlika Highway, harap ng OLAC School o college, high school. So, hanapin nyo lang si Kuya, yung pinakagwapong nagtitinda dito. Masarap yung Pares niya, guys. Parang si ano din, parang si Diwata Pares Overload. Ano. Pero hindi siya bakla ha, tunay siya lalaki, guys.
<laughs> Hindi ko si Diwata. Sino si Kuya?
Kaya nga. Kaya binalik-balikan, balikan-balikan.
<laughs>
Kaya si Diwata, hindi ko siya babalikan kasi ano din siya, sirena din yun eh. Paano ko siya kakainin? Kaya babalik ako dito sa tunay na lalaki.
Ay, taray. Oo.
Masarap yung hotdog.
Ay, taray.
Sarap. Sarap siya. Yeah. Guys, kain tayo, guys. Guys, huwag niyo naman kalimutan ng birthday ko. Magbigay naman kayo. Ilalagay ko mamaya yung Gcash ko sa ano, sa comment section.
Dapat in-upload mo rin yung flowers na binigay namin kagabi.
Ay, oo nga, no, nakalimutan ko. Sorry, sorry. Eh, mamaya. Eh, bukas.
Yan mo yun.
Gagawin ko ng content yun.
Oo.
Gagawin ko ng content.
Flower.
Ah, kagabi sana, no? Inabot na sa akin.
Yes.
Nakalimutan ko. Hindi, ano na lang. Sundan natin ulit yun.
Mm.
Props. Magpa-props na lang tayo. Ulit mo lang. Sarap.
Sarap no?
Sarap ng timpla.
Mm.
Hindi siya maalat. Kasi yung merong pares na maalat, merong nataba-taba masyado.
Hindi siya maalat dahil matabang.
Masarap ang
Nakakala ko hindi maalat dahil matabang. <laughs> Charing.
nagtitinda. Charis lang. Kuya, baka mapikon ka sa akin ha.
Kanina pa nga eh.
Mamaya bugbugin mo ako palabas. Pero bugbugin din kita ng pagmamahal, charot. Ba't hindi ka nagtitinda ng soft drinks dito?
Wala kayong business permit na totoo lang.
Sarap siya. Pwede na to. Pwedeng panlaban kay Diwata. Overload.
Tapos ka na, sis?
Ha?
Bilis mo naman kumain.
Thanks. Sana yung guard yun doon yung kagabi para okay pagpasok.
Oh.
Sino bagong guard?
Ah, hindi. Siya pa rin.
Ah, yung kanina, yung dumaan ka doon, siya rin yun.
Mm. Kaya nga, pag wala ka sana, siya na lang yayain ko eh.
No?
Mabait yun.
Ngunit bakit
Bye guys! Tapos na pagka kumain. Ito, naubos na ubos oh. Ito yung may-ari ng ano, Pares. Ayan si Kuyang Gwapo. Ayan. So lahat po ng gustong kumain ng Pares dito sa may ano, Maharlika Highway. Ano pangalan ng store mo, Pesh? May pangalan ba to?
Miles and Thea. Miles and Thea.
Miles and Thea. So, kumain kayo dito, parang si Diwata rin ng ano, na hindi naman siya ano ha, hindi, oh, iba pa rin yung kay Diwata, iba pa rin yung paninda niya, iba pa rin din dito. Kumbaga, magkaiba sila ng taste, kumbaga.
Sinaktan nila.
So, thank you so much guys. Oh, birthday ko guys ha. Sana magbigay kayo ng pang-Gcash dyan, pang-inom, kahit pang-inom na lang guys. Ay, isang box lang na MP Lights go. Thank you so much. Bye! See you to the next vlog. Bye!